Mylo, laro na ikaw. Laro. Kunin mo si Ducky. Dali. Yan, kunin mo si Ducky. Ayan. Ayan si Mylo. Oh, nilalaro niya si Ducky. <laughs> Ayaw niya kasing mag-stay doon sa baba. Umakyat siya dito sa taas. <laughs> Ayan, oh. Lalaro siya ni Ducky. Si Ducky at si Mylo. Guro gusto ni Mylo yan si ano eh. Si Ducky. <laughs> Ducky ang pangalan. Ito naman si ano oh. <laughs> Anong pangalan nito, guys? Comment lang kayo dyan. <laughs> Naglalaro si Mylo. <laughs> Ayan, laruan niya rin ito eh. Ayan oh. Mylo. <laughs> Yan. Tapos na yan kumain. Ayan. Tapos na uminom ng gamot niya. Oh, naglalaro na siya. Oh, up ka, up. Mylo, labas tayo. Tara. Oh, tingnan mo. Pag sinabing tara, <laughs> active yan siya. <laughs> Ala, sige, laruin mo si Ducky. Mylo. Oh, bye-bye ka na sa mga fans mo. Mylo, bye-bye. Mylo, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na. <laughs> Hinalaro tuloy niya ako. Oh, bye-bye na, bye-bye. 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 <laughs>